Grabe ang init dito sa Japan. Pero hindi lang pawis ang binabawas tuwing ganitong buwan. Kapag humihina ang production sa factory, bawas tao rin. At sa mga naka-agency, alam mo na, no work, no pay. Oo, pwede ka naman lumipat ng trabaho, no? Pero ibig sabihin, lipat bahay, lipat lugar, at panibagong simula. Siguro para sa mga matagal na dito, sanay na sila sa ganitong sistema. Pero para sa tulad kong baguhan pa lang, mahirap. Lalo na kung may anak kang nag-aaral dito. Hindi pwedeng lipat ka lang ng lipat. May mga bagay kang hindi pwedeng iwanan basta-basta. Kaya sa awa ng Diyos, maswerte kami na hindi kami kasama sa matatanggal. Hindi lahat ganito ang kapalaran. Kaya ngayon, mas lalo akong magsisipag uh, at mas lalo akong mag-iingat. Dahil dito sa Japan, sa init ng panahon at init ng laban sa trabaho, tanging tibay ng loob at dasal ang panlaban. Gusto mo pang malaman ang totoong buhay sa Japan? Abangan ang next kwento ko. Subscribe ka na at samahan mo ako sa laban ng init at trabaho. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Paalam.